Hello guys! Good evening. Eto, kakarating ko lang galing sa trabaho at dahil tapos ng holidays, eto, work-work naman tayo. So, yan guys, no, namili pala ako ng dilis guys, tapos mga lamas niya dahil nakakamiss kumain ng pagkain Pilipino, ganon. Kasi nga, almost one month, puro meat, chicken yung kinakain ko. Nagsasawa na ako, charot. Pero still, alhamdulillah pa rin kasi kahit pa paano may nakakain, di ba? So, nakakamiss lang talaga yung pagkain Pilipino, yung simpleng pagkain, ganyan. Yung kasalo, kasalo mo yung pamilya mo, tapos dilis yung ano nyo, tapos may sausawan na kamatis, sibuyas, tapos may sili, ganun. Yung simple lang. Masarap ganun. So, namili ako, oh, tingnan nyo, may binili ako na ano, mga lamas dito. So, yun nga guys, nyo, musta na yung Eid nyo, musta yung ano nyo, may, yung mga amo nyo, nagbigay ba sila ng mga hadiah, ganun. Maraming hindi nagbigay daw ng hadiah, sabi nila, tig twenty daw lang ang binigay, ganyan. So, hay, wala tayong magagawa kung ganun yung amo kuripot kasi maraming among kuripot dito. Nako. Hindi ko naman nila lahat pero marami talaga ang among kuripot dito sa Qatar. So, wala tayong magagawa. Yung iba is almost two thousand, one thousand five hundred yung mga hadiah. Ang grabe, ang lalaki ng hadiah. Kasi nga, may mga party-party kasi sa mga kapatid ng amo, nagbibigay rin sila ng hadiah. So, hindi natin maano yun kasi marami silang pamilya. Yung hindi naman nabigyan ng maraming hadiah, siguro baka nagparty ba kayo? Nagparty ba kayo? Kasi kapag kasi may mga party, pupunta doon, punta dito, punta kahit saan, ganyan, is marami ka makukuha ng hadiah kasi magbibigay talaga yung mga amo-amo, ganon. So yan guys, no, ini-slice ko na ang aking lamas. Basta nakakamiss talaga kumain ng dilis guys. As in, kanina na ako, ano, isip ng isip kung anong ulam ko, gano'n. Anong ulam ko. So sabi ko, ala, may dilis pala ako dito. Binili namin yung dilis sa Souq Waqif. Tapos itong mga lamas, diyan ko lang binili sa may Falcon. Kahapon kasi is nagbanding kami ng aking mga kaibigan. Tapos birthday ng pinsan ko. Pinsan na pamangkin. Naku, grabe, ang iingay nila. Hindi pa ako makaget over. Purong ta- puro tawa lang talaga yung marinig mo sa amin. So, habang ini-slice ko ito guys, naglalaway na ako kasi nagutom ako bigla. Mga two yata kami kumain ka kahapon. Tapos hindi na ako kumain buong araw na to hanggang ngayon. So, hindi ko alam, pumayat ba ako? Charot. <laughs> Hindi, parang pumayat talaga ako. Feel ko na pumayat ako this month. Siyempre, nag-fasting ako kasi hindi ako makakain eh. Feeling ko kasi parang nagpa-fasting ako. Kahit tubig ayaw kong inumin kasi feeling ko nagpa-fasting ako guys.
<laughs> Nasanay kasi ako mag-fasting. So, sige lang guys, mga ilang araw, naku, tataba na naman ako. Charot. Kasi alam nyo na, matakaw talaga ako sa pagkain. Pagdating sa pagkain, super takaw ko talaga. So, yan, luto na po ang ating, ano, ka yung kanin ko pala is, inano ko siya. Ano yan, sinangag ko siya guys, kasi nga, kaninang umaga na yung kanin na yan. Tapos ano, iba yung kanin, di siya jasmine. Yung, yan, yan yung kanin ng mga, ano, yung mga Arabo na kanin. Yung, ano, ibang kanin, ibang amoy guys. Basta sinangag ko na lang siya para maalis yung amoy niya. Oy, kay binigay yan ng pinsang ko. Tapos sabi ko, bakit ganitong amoy? Ganyan daw yung ano, kanin ng amo niya. So, wala tayong magagawa. Uy, binibigyan lang tayo. So, kain po tayo. Yummy, yummy. Sana all. Huwag kayo maglaway ah. Basta masarap talaga magkain na ano, ganito yung ulam guys. Napaparami talaga ako. Walang tatalo sa ganitong ulam guys. Kahit beef steak pa yan. Ito pa rin yung pipiliin ko. Thank you!